Naka-open ba yan?
Oo.
Vlog, welcome to my guys.
Ayan. Ayun ang makikita nyo, stranded oh. Maraming sasakyan stranded oh. Hanggang dun. Pati mga motor yan, stranded yan ngayon. Ngayon yung motor, pang 33 ako, kaso lang, ubusin mo na 1,000. Nasa 500 pa lang. Ngayon inaano nila, tatlo, tatlo, tatlo lang. Tatlo, tatlo, oh, lima, lima. Ay, ayun na yan.
520 na kami.
Ha?
Lapit na, 520.
Ay, 520 na? Sige, kasabay na ako eh. Iniwan ko yung motor dito eh.
Ah, sige.
Okay. Okay, sa first time ko magpagas mula sa Mandaluyong o Taguig. Dito na ako sa may Pagsanjan, Cavintic. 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 Ay, nan, tignan ko yung kung ilang. Ma'am, full tank, premium.
Premium, sir?
Opo, full tank. Ma'am, anong lugar na to dito?
Pililla po.
Ah, Pililla. Ah, Cavintic.
Pa?
Pililla pala to.
Pililla, sir.
Bakit dito sa ano? Pagsanjan.
Ah, malayo pa kayo.
Ah, malayo pa yan? 45 kilometers pa. Sige.
Malayo pa Pagsanjan, sir.
Pililla pala ito, Pililla. Traffic kasi dun sa Antipolo.
Kaya nga po.
Siya. Bago lang to dito eh.
Po?
Bago lang to.
Mag-apat na buwan, sir.
4 na buwan. Kasi last year duman ako dito, wala, ginagawa pa lang to eh.
Opo.
Pililla pa lang pala to, Pililla.
Shell pa lang meron.
Oo. Full tank lang natin, mama. Ano tabag ko?
Yun. Yun o, sakto full top mo.
Okay na po yun, sir.
Kaya ma'am. Full tank 251. Ito ma'am oh.
RC 500, sir.
Diyan, thank you ma'am. Ay, mali. Pililla pa lang pala to, Pililla. Pililla Tanay. Okay, oh, pahinga-pahinga rin. Okay, 66% pa lang.
The next day.
Ayun mga lods, dito na tayo sa gateway ng Bicolandia. Bicolandia, yun lods, nagkape lang ako dito. Tsaka go na kaagad, yun. Medyo gabi na. Gabi na siya. Go pa rin, go. Nagkape lang tayo dito, nagkape. Nagkape. Ah. Ay, pabiyahe nila. Yun oh. Let's go. Saan pa kayo? Ah, medyo lapit. Oh, ano ako, late eh. Oo. Sige, dahan-dahan ako. Okay, salamat. <clears throat> Yun oh. Ay. Dive na lang sila, malapit-lapit na. Sila. Checkpoint. Checkpoint. Yun ah, mga lods, naabutan ako ng gabi. Ito na. Ay, sus. Grabe. Halo, init, tsaka lamig. <clears throat> Ganito talaga lods pag nag-rides ka. Ayun. Sabi nila nakakapagod pero, oh, nakakapagod pero sa akin may iba yung ano, iba yung pakiramdam ng ganito.
Pag susolo, nagsusulo lang ako mga lods, nagsusulo rin. Mas maganda kasi nagsusulo kaysa ano. Tsaka yun, lods, sa tip ko lang sa inyo, mas may, ako dati kasi nagra-rides ako madaling araw, pagdating ng alas 10, alas 11, antok na antok na ako. Maganda pala pag umaga mag ano, alas 10 ako nagsimula mag-rides, alas 10. Oo, alas 10 ako nag-rides. Di pa ako antok. Hanggang ngayon. Ay, ito pala yun. Yun oh. Dami checkpoint dito. Medyo malayo-layo pa. Malayo-layo pa.
1 hour later.
Kung makikita nyo dito, grabe motor dito, tambak ko. Pangatlong araw nila ngayon dito. Dami, grabe yung motor dito, tambak ko. Ay. Sa akin yung number sa akin 33. Kaso lang pang second batch. Oh. Grabe dahil motor. Oh.
Ayoko magtagal dyan.
San John Ray? Doon sa John Ray. Grabe oh. Dahil motor putik stranded. Stranded putik na yan. Oh, yung iba natutulong na sa lapag oh. Ilang araw na sila dito. Yun oh. Grabe oh. Dami nila. Okay. Ayun mga lods, iwan ko lang muna si Buddy, kasi ganito nangyari. Sobrang haba ng biyahe na pila pa dyan. Iwan ko ilang araw pa ako dyan nakatambay. Kaya salamat kay sir na paiwan siya dito ng ito ko lang muna Buddy, ha. Dumi-dumi pa. Hayaan mo lang. Balikan kita. Sir, nagbablog kasi ako sir, eh. Okay lang ba video ko?
Okay.
Ito sir, sticker ko pala baka sakali.
Sige, ano yun?
First time rin lang ako nagbablog sir. Oy.
Vlog, sir. Sige, baka palo ka.
Oo.
Ito may cellphone.
Ito sticker ko. Yeah.
Sir, oh, sir, pag sir.
Ha? Alam ko naman yan.
No? Sige lang sir, salamat sir. Kasi ilang araw siya dito mga ano eh. Yes sir. Yes sir.
Yo, pamasko na yung isa. Pamasko mo na lang yung sir, ha? Wag dito yung bayad.
Oo, oh, sige sir, oo.
Oh.
Oh.
Dito, pamasko na lang sa anak ko.
Ayun sir, oh. Ayun, sama ko lang okay lang sir video.
Oh, pamasko na lang. Hindi bayad yun, ha?
Hindi ba yan yun? Anong pamasko lang yun, oh.
Pamasko mo na lang.
Ayun sir, maraming salamat sir ah.
<laughs> Ayaw na ako, hindi ako papabayad yan.
Oh.
Dahil, oh, pamasko mo dahil Pasko naman sa anak ko.
Maraming salamat sir ah. Naiwan ko lang muna sir ito. Mm.
<laughs> Yan, sige na, bahala ka.
Sige sir. Oh, ayun na, naiwan ko lang dito yung sasakyan ko. Yung motor. Yun oh, naka ano. Kaya maayos yung ano eh. Hindi pa maayos yung pag-stand. Ayusin natin. Ayos sila. Ayusin ko lang sir ah, kasi ayusin ko lang.
Ha? Oo, yun si baka ano. Ay, lumubog, ha? Yung ano, plancha. Yan.
Yun.
Yan. Sabagay, titingnan-tingnan ko lang naman yan dyan. Pag ano, di ayusin ko na lang kung ano. Pero wala naman dito pumapasok.
Lala ko naman yun sir. Ako lang sir ah, ako lang si Pagi, kunin ko nasa akin yung ano yan eh, yung restro. Kala.
Dali mo kayo <laughs> siyempre.
Oh, kilala dito.
Para dyan yan.
No, ito. Ako lang dito, may video. Sir, sir, thank you sir.
Sige.
Sino pangalan mo sir?
Si ano, Mr. Nelson.
Ah, Mr. Nelson, shout out sa iyo Sir Nelson, nagpaiwan ka ng motor namin. Maraming salamat po. Oh, diyan ka lang muna buddy. Oh, bye-bye. Ayun ang makikita nyo, stranded oh. Maraming sasakyan stranded oh. Hanggang dun. Pati mga motor yan, stranded yan ngayon. Ngayon yung motor, pang 33 ako, kaso lang, ubusin mo na 1,000. Ah, nasa 500 pa lang. Ngayon inaano nila, tatlo, tatlo, tatlo lang. Tatlo, tatlo, ako, lima, lima. Ay, ayun na yan.
520 na kami.
Ha?
Lapit na 520.
Ah, 520 na. Sige, kasabay na ako eh. Iniwan ko yung motor dito eh.
Ah, sige.
Grabe oh. Grabe. Dami, grabe na yung tao dito, pila oh. Stranded.
Naka-open ba yan? Hi vlog!
Oh.
Welcome to my guys!
Ayan.
<laughs>
Yo. EmianMotovlog, oh. Sir, may sticker ba kayo?
Wala na rin eh.
May preme, sir.
Oo.
May sticker kayo, sir?
Wala na rin, ubos na rin eh. Oo.
Sayang, sir. Pandikit pa naman sana yun sa tamo, sir.
Hindi naman po ito ko. Nangyari. Nangyari.
Ikaw, ayun pa yung bagahe, oh, naghihintay, oh. Ingat, boss!
Yun oh.
Ingat, ingat, ingat.
Okay, marami tayo. Merry Christmas, sir. Oh.
Right check, right check.
Oh, sir, salamat po. Ay, nakalabas na rin. Sige sir, maraming salamat. Merry Christmas po. Yun oh. Kasama ko. Ay, ilang days na rides. Utik na yan. Stranded. Buti ka mo, mga lods, itong motor ko na iniwan ko na to. Ngayon malapit na yung ano, yung number ko. Binalik ko ulit. Kala ko kasi hindi ko na makukuha to. Ayan oh. Ayun oh. Ayun. Sabay-sabay tayo. Sige lang.
Ayun, kasabay natin.
Sige, sige, ukat po. San, dito lang kayo? Ah? Alin lang pala, lapit lang. Sana all. Pahinga ka agad. <laughs> Sige po, salamat din. Eh. Yan oh, so yan na yung mga ano, mga na-stranded.
Yung isang naka ano nawala.
Nandun na yun, lumabas na.
Tara. Sige. Ah, ano? Tara, let's go. Oh, saan labasan dito? Dito yata labasan eh. Labasan. Tapos dito labasan. Yun oh. Ah, ay, anong oras na? 8:07, alas 8 kami nakalabas dun. Grabe. Ah?
Oo, pag-asa ko oh.
Ah, sige. Papagas din ako eh. Sige, nahan ka na. Sige, sundan mo siya.